Hello mga kapangarap, magandang gabi. Muli, nagbabalik ang inyo pong kapangarap. Ayun, kwento ko lang ulit maghapon kung ano yung ginawa ko. Dapat po mag-vlog kami ng mga anak ko. Sasayaw po sana kami. Kaya lang, may mga kanya-kanyang <laughs> sumpong, kaya hindi natuloy. Kaya ngayon, sabi ko, sige, ako'y magkukwento na nga lang kung ang mga anak ko hindi ko po makasama sa vlog. Total po, may mga nanonood din naman po sa akin, yung mga <laughs> close friend ko. <laughs> Tiyagang-tiyaga po talaga sila. Pinagtiyagaan po talaga nilang panoorin yung aking vlog. Kada meron po akong vlog, sa notification bell po nila, talagang hindi po nila pinapalampas. Dalawa lang naman po yata yung solid <laughs> fans ko na nanonood ng aking pong vlog. Vlog, vlog, vlog. <laughs> Vlog po pala, vlog, hindi vlog. Tsaka, hindi pa pala, meron pa po pala akong isang fan na nagsabi sa akin kanina. Nagulat din ako kasi <laughs> pinapanood nga rin daw po niya ako. Siyempre masaya ako kasi nagkausap-usap po kami magkakapatid. Tumawag po ako kanina dahil kinukumusta ko nga po yung aking nanay. Ayun, medyo hindi pa rin po maganda yung sitwasyon ng nanay ko dahil mahina pa nga daw po. Hanggang yung pong ano po kasi kami, conference call, yung kapatid ko po na nasa Cavite, may stepsister. Kasi po meron po akong pitong kapatid sa tatay. Tapos kami po sa totoong pamilya po is walo. So kami po ay happy big, big family. At masaya po talaga kami. At mga komedyante po yung mga kapatid ko. One of these days po, makikilala nyo sila. Pag nag-get together po kami, i-feature ko sila sa aking vlog. Ayun nga po, sabi, pinapanood nga raw po ako ng isa kong <laughs> ate. Sabi niya, "Pinapanood kita." Aba, ganun. Ba, aba, sabi ko sa kanya. <laughs> Kinakahiya daw niya po ako bilang kapatid. <laughs> Joke. Kung ano-ano daw po pinagagagawa ko. Ang sabi ko, "Pag ako'y sumikat, bahala kayo. Ititreat ko kayo." Sabi ko ganun. Mag-aano tayo, reunion tayo. Kasi po matagal ko na rin pong pangarap na magsama-sama ulit kami magkakapatid. Sa ilang taon po na kami ay hindi na nagkita-kita. Pero mga close po talaga kami, magkakasundo kami kahit hindi kami sa isang tiyan ang tiyan ang pinanggalingan. Pero masasaya po kami pag magkakasama kami. Gawa po ng mga komedyante po talaga sila. Sa kanila po ako nakakuha sa side po ng tatay namin kasi mga kapatid ko po sa una, sobrang mga kalog, mga kalog po talaga. Ako po is light lang eh. Pero meron pa rin naman pong natutuwa sa akin. Ayun, yung kapatid ko na isa kong regular <laughs> fan at yung mga kaibigan ko po dyan, Mary Ann de la Cruz, special mention ka <laughs> kasi talagang tinatawagan mo pa ako every time na pinapanood mo yung vlog ko. Yan, si Girly. Sino pa ba yung lagi nanonood ng vlog ko? Pasensya na kayo kasi sila lang po talaga yung nag-open up sa akin. Ate Susan nagsabi din po sa akin.
Ayan, salamat sa mga kasamahan ko sa Taiwan, mga kaibigan ko dyan na talagang dati eh, siyang-siya kayo sa akin pagkasama nyo ako. Nung nandyan ako, talagang maligayang maligaya kayo. Eh, ngayon, ako na may suportahan nyo. At patunayan nyo naman na kayo eh, talagang natutuwa sa akin at kay kaibigan ko. Nung nandyan, talaga naman. So, yun lamang po at medyo pagod na po ang inyong kapangarap. Alam niyo po ba, sabi ng ate ko kanina sa akin, bakit daw ho kapangarap ang aking itinatawag? Sabi ko, kasi Ate Lily, kaya kapangarap ang itinatawag ko kasi kasama ko sila mula umpisa hanggang matapos ang aking pangarap. At malalaman niyo po yun kung ano yung pangarap ko. Di ko ba gaya na sinabi ko dati, malalaman niyo din po yun kung ano yung pangarap ko. As in, pangarap na pangarap ko po talaga siya. Ano, gusto niyo nang malaman? Ah, gusto niyo nang malaman? Eh, wag muna. Saka na yun. Pag dumami na yung subscriber ko, pabawas nga ng pabawas eh. Isipin niyo eh, kahapon 119, ngayon 104. Ako nalulungkot na nga, sabi ko parang ayoko nang ituloy. Yung akin namang isang talagang loyal kong fans, eh, wag daw akong susuko. Ganun daw talaga sa umpisa. Ay, sa bagay, tama naman siya. Kaya lang masakit sa damdamin po pala. Masakit sa loob. Kasi nung 15 nga lang subscribe ko, grabe, gusto ko na magpa-party. Gusto ko na talaga magdiwang. Na ang saya-saya ng pakiramdam. Nung umabot ng 60, 70, lagi kami nag-ano ng aking anak. Ate, may 91 na tayo. Ate, 97 na ate. Tapos umabot kami ng 119. Tapos kanina, 104. Di parang hihina na. Sabi ko, ano ba yan? Ba't naman ganun sila? Ba't ganun? Ba't kailangan bawiin? Anyway, sabi ko nga po, kung binawi nila ang aking pag-subscribe sa akin, hindi ko naman sila babawian kasi importante nakatulong ako kahit sa ganung bagay lang. Kaya continuous pa rin po ang aking mga subscriber na kahit in-unsubscribe siguro nila ako kasi nga ba't nawala sila, it's okay. Mahalaga po, nakatulong ako sa simpleng paraan. Actually, ang gusto ko po talaga, ang plano ko po sa pag-vlog ko na to, ang goal ko po dito is makatulong din. Gusto ko pong makapagbigay ng kaunti sa mga nangangailangan. Kasi po ako wala naman po akong labis-labis na pera na maitulong ko. So ngayon, gusto ko pong magkaroon ng extra income para yung kahit kaunti, makapagbahagi po ako. Kasi yun po talaga yung gusto kong mangyari. Bukod po doon sa isa kong pangarap, makapagbigay din po ng tulong sa mga maliliit na tao, sa mas maangat, mas angat ako sa kanila, mas mababa sila, yung makaranas man lang po sila ng kaunting saya sa buhay.
Napakalaking bagay po sa mga wala, yung makakatanggap ka ng isang bagay na talagang kailangan-kailangan mo at naranasan ko po yun kaya gustong-gusto ko rin pong maranasan ng iba yun. Kaya nga sabi ko sa kaibigan ko, gusto ko talaga pag kumita ko dito yung 50 ko, share ko sa iba, yung 50 sa akin, ganun. Basta isi-share ko talaga po. So yun lang po talaga ang aking dahilan, isa sa dahilan. Hindi syempre, kailangan ko ng pera. Syempre yun ang unang dahilan. Ayoko naman magpakaano na kunwari, hindi ko kailangan ng pera. Syempre kailangan ko po kaya nagpapakapagod ako. Pero gusto ko po may bahagi ang mga tao sa akin pong kikitain. <laughs> Kikitain kaagad talaga. Hindi. Eh, ito po 104 pa lang. Bahala na po, bahala na kung ako'y dumami. Kung hindi, okay lang. Kung gusto niyo po akong panoorin, basta po ako'y continuous lang po ang aking pag-share sa inyo ng aking buhay. So, ngayon po ay magpapaalam na ako dahil it's time for me to go to bed. Nasa bed, nasa kwarto na po yung aking pamilya, mga anak at asawa. Kaya ako po ay mahihiga na rin. Pagod na rin po ako maghapon. At anyway nga pala, bago matapos ang lahat, kasi po ako pumunta ng bayan kaya bumili po ako ng kortina. Ito. Ayan. Sa harap, andito po yung design niya sa harap. Ayan, sa harap po siya. Yun po yung aking sala. Ito po yung dining ko. So, doon po ako nag-vlog sa kabila. Yun lang po yun. Sa kabilang side lang po na yan. Ayan, ayan. So, yun to po. Binili ko yung kortina kayo na ang ganda. At mamaya, ay sa susunod na araw po, bibili pa po ako para sa iba ko pang part ng bahay namin. Yan, ganda. Oh, Merry Christmas! Advance Merry Christmas, mga kapangarap. God bless everyone. Stay safe. Keep smiling. And God bless us. Bye-bye.